Opo, scallops, tsaka pata.
Crispy
Okay po.
Yan. Ba't andyan? Ah? Ano mo nakatingin? Hindi ko kita. Dito kami sa Crab and Bites.
Crab and Bites.
Yan. Dito sa may...
Cabanatuan City.
Yan, ayun sila. Crab and Bites.
Afternoon, sir. Welcome to the Crab and Bites. Yayahan ko po kayong bumisita dito sa Crab and Bites. Ito po ay located sa
Kapitan Pepe, Campino Street, tapat lang siya ng Street Snack. And open po kami daily until
11 a.m. to 11 p.m. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na!
Arat na!
Delicious.
Uy! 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 Ba't ganun? Laki ng mga alimasag dito.
Parang tuwan-tuwa.
Ba't may paalog? Dami. So,
Ito na po yung tampal puke.
ano yun, ma'am?
Sinigang na hipon, sir.
Ang lalaki ng crabs nila, guys. Oh, sheesh. Sobrang solid.
Ito po yung crispy pata and baked scallops po.
Ano po yan, ma'am?
Ito po ay roasted chicken.
Roasted chicken.
Roasted chicken. Lalaki.
Ang lalaki ng seafoods.
Ayun, so guys, andito pala kami ngayon sa Cabanatuan para dayuhin ang Crab and Bites. So, ito yung order namin is Bundle D pala.
Bundle G.
Yun. Grabe, ang lalaki guys. Sobrang legit. Ayun, sobrang solid. Ayun, oh. Oh, di ba? Tapos, hindi lang pala dito seafoods. Meron din silang crispy pata, tampal puke. Ito, puke talaga.
Roasted.
Ito, puke talaga.
Roasted.
Yan, ito yung tampal puke nila. Yan, sobrang sarap na ito.
Ang laki.
Ayun, oh. Yun, oh. So, proxy muna ako ngayon kay Arnie kasi hindi siya kumakain ng seafoods.
So guys, meron sila dito from bundle A hanggang bundle G. Marami kayong choices na pwedeng pagpilian.
Yun.
So, tikiman na.
Titikman natin. Malamang dadayuhin nyo to. Pag napanood nyo to, pag mga seafoods lover kayo, pwedeng pwede talaga sa inyo. Swak na swak sa inyo to. Unang tikim. See you, Lord.
Sarap. Ang lasa. <laughs>
Uy.
Vlog namin to eh.
Uy. Uy, ano sabi ko kukuha ka? Yung aligi kinuha mo.
Ang sarap eh.
Grabe yung aligi niyo guys, oh. Katulad ng alog ni ate. Ay, yung aligi ni ate.
Ano daw?
Ay.
Ayun na.
Hindi. Ang tataba ng aligi nila.
Laki. Ang tataba, ang lalaki. Guys.
Wow!
Sobrang taba ng mga crabs nila dito. Grabe guys. Kung seafoods lover ka talaga, para sa'yo talaga yung video na to.
So guys, open sila from weekdays from 11 a.m. to 11 p.m. and from weekends 10 a.m. to 11 p.m.
Yun.
Kung ako sa inyo, dayuin na yan. Dito lang yan sa Cabanatuan City. Ang Crab and
Bites. Ayun.
Lalaki, oh.
Lalaki ng lobster nila guys. Oh, ayun oh. Ah, sarap. Heaven guys, grabe. Kailangan yung dayuhin yung Crab and Bites na to. Sobrang solid, sobrang sulit ng mga pagkain dito. Lalo-lalo naman sa mga seafoods nila. Grabe. Wala akong masabi. Ang sarap.
So guys, ito naman ang kanilang crispy pata. Ang lambot. Harap! Ang lasa niya. Sigurado mauubos nyo to pag nagpunta kayo dito sa Crab and Bites.
We are located at Kanto Tino Street,
Kapitan Pepe.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na para matikman ang laki
at ang sarap
ng seafood dito sa Crab and Bites.